All Saints Day na makulimlim po sa bawat isa sa atin. Pero eto po pa rin tayo, nagpapastol pa rin ng ating mga alaga. Yon. So, makikita nyo po yung pinapakain natin dito. Super dami po ng kuhol dito sa bukid na to.
Shout out kay Sir Fats TV Vlog na laging nakantabay sa mga upload nating video dito sa ating channel. Ingat ka po lagi, sir, kung asan ka man ngayon. At eto, vlog ulit tayo dito sa farm. At yung nakikita nyo dyan, yan yung mga kinakain ng mga alaga nating itik. Bali, yung mga bukid dito sa atin ay napakarami ng kuhol at napakakapal, kakabsat. Kaya malaking tulong din po ang pag-aalaga ng itik sa mga kapwa nating farmers para makain nila yung mga kuhol na namiminsala din sa mga palay ng mga magsasaka. Bali, makulimlim ang panahon natin ngayon, medyo umaambon-ambon lang at hindi po sumikat ang araw, pero isang napakagandang araw pa rin kasi hindi naman po niya nilakasan ang ulan. Bali, patak-patak lang naman po siya, kaya kahit papano nakakain pa rin ng maayos ang mga alaga nating itik dahil sa edad nila ay mahina pa ang kanilang katawan sa pangmalakasang ulan na sasabakin po nila.
Pero eto, marami pong patay na kuhol dito. Dito pwedeng kainin ng itik, kakabsat. Dahil nilagyan yan ng ano, pampatay ng kuhol. Ha! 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 Hu! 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 Ha! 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 Hu! Hu! Ayan, bumuhos na ulit ang ulan, kakabsat. Pero mahina pa naman ang buhos niya. Payong lang po yung gamit natin dito, pero hindi ko pa binubuksan. Close up po yung mga alaga natin.
Shout out kay Ma'am Maricel Kuhana na sabi niya magkano po ang pasahod sa magbabantay o sa magpapastol ng itik. Sa ganitong karaming itik, ang total heads na bilang po nito ay nasa 5,000 heads. Ang kailangang tao po nito ay nasa 5. Isa sa limang ito ang magluluto at apat naman ang magbabantay ng itik para hindi po tayo mawalan. At kung magkano naman po yung makukonsume nating sahod sa isang buwan, sa lima na yun ay aabot po ng 25,000. So, abot po ito ng 6 na buwan bago po ma-dispose o mabenta. So, yun po yung i-compute natin na consume po natin for the salary ng magpapastol ng itik. Ang kabuuang maipapasahod natin sa magpapastol ng itik sa loob ng 6 na buwan ay umaabot ng 150,000. Sa loob po yun ng 6 na buwan. Ngunit yung sa pagkain po nila ay isushoulder na po yun ng may-ari ng itik. Pero hindi po shoulder ng may-ari ang mga bisyo like sigarilyo, alak, ay sa kanila na po yun. Sa mga nagbabalak o nagnanais mag-alaga ng itik ay nagkakaroon na ulit kayo ng idea kung ano ba yung dapat ninyong laanan mula dun sa pagpapasalary ninyo dun sa mag-aalaga ng itik at mga expenses ng pagkain ng mga mag-aalaga ng itik. Kasama na rin po dito yung transportation ng paglilipat ng mga itik at rental sa mga barangay na papasukin natin na pastulan kasi nowadays, ang patakaran na po ngayon ng mga barangay ay kailangan na po nating mag-permit o magbayad sa barangay. At kung magkano, depende na rin po yun sa barangay na papasukin natin o sa mapag-uusapan po natin. Malaki din po kakabsat ang expenses ng pag-aalaga ng itik at higit sa lahat malaking sakripisyo rin po ang ilalaan po natin dito dahil kailangan natin itong ipastol araw-araw. Ibig sabihin, hindi po tayo magkakaroon ng day off sa ganitong business na papasukin po natin dahil Kapag ikinulong natin ang itik ay magugutuman din po sila, kaya kailangan araw-araw po natin silang ipapastol para sila ay mabuhay. Parang tayo lang din mga kakabsat, kailangan araw-araw din po tayong kakain. Ganoon din po sa mga alaga nating itik. Pero nowadays, medyo mahirap na pong kumuha ng magpapastol ng itik dahil nagbabago din po ang panahon po natin unlike ng mga nagdaang panahon. Kaya eto kami halos nagsasakripisyo kasi wala naman po tayong ibang source of income kundi ito po talaga ang nakagisnan na po naming hanap buhay. Sa totoo lang, marami din po kaming naririnig na mga salita behind our back na bakit daw kami nagpapastol o nagbibilad sa araw samantalang mga single or dalaga pa naman daw kami. Bakit daw namin ginugusto? At simple lang po ang aking kasagutan sa ganong tanong. Ang sabi ko nga, kung hindi ka magsisipag at pagsasakripisyo sa buhay, paano ka kakain at paano ka mabubuhay? Yun lamang po yung simpleng sagot na isinasagot ko sa tuwing itinatanong ito sa amin. Mas pipiliin ko na rin itong gawin kaysa naman mangapitbahay at nakipagkwentuhan, makahanap pa tayo ng kaaway. O, diba kakabsat, tama naman ako, diba? Dito kasi may hinihintay tayo at may nag-aabang na pagpapala mula sa itaas dahil tayo ay nagsusumikap.
Muli, nais ko pong ulit magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay, pag-antabay at panunood dito sa ating YouTube channel. At nawa patuloy niyo po akong suportahan. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na vlog. Bye! Ingat and God bless us all.